Alright. Nag-emote-emote ang Mod Raquel sa kagubatan. Ayan. Oh. Na-amaze lang ako dito sa ano. Ayan, oh. Yung ugat ng pine tree dyan sa likod. Oh, see. Akalain mong patapon, pero oh, see. Kung ako lang na-appreciate ko siya. Ano? Ayan. So, buti pa yung ugat ng pine tree na appreciate. Charot! Kade. Ayan. Antay nagawit. So, going home na akes. And I'll be walking. So, syempre, walking, walking na tayo. Ay. So, umalis ako ng bahay ng 6 past 6. And then, nag-start kami for Yellow Trail sa mga kapwa ko mamis. Ayan. And, syempre, anong oras na? Alas 9 na. So, mas madami yung chika, o, diba? Kaysa, ano. So, chika-chika muna habang naglalakad. Kaya, ayan, napatagal yung pag-explore sa Yellow Trail. Ayan. More on, ano, chika lang talaga. Kaya nakalimutan ko nang mag picture-picture. Konti lang yung mga picture namin na nakuha namin in fairness. So, quality time pa. Oh, hindi screen time. Oh, see? Ayan. So, alrighty. Samahan niyo muna ako. Let's go. Alright. Nag-antay muna ako. So, crossing na tayo sa pedestrian. Oh. Tumawid sa tamang tawiran at nang hindi ka, ano, ay, <laughs> hindi ka mabunggo ng maling tao. <laughs> Alright. So, mag-shortcut na ako. Hindi na ako dadaan sa harap ng manor. Ayan. So, sa malilim na portion na ako. And, syempre, lulusot tayo sa may Mile Hill or Mile High Inn. Ganun. Ay. So, pagtiyagaan niyo muna. Walang masyadong chika ang Inday. So, yan lang. Sama ko na lang kayo na ano, maglakad-lakad. Oh. Ganyan yung mga nadadaanan kong See? Nakaka-refresh ba? Ay, buti na lang may mga ganitong malalakaran. Oh. So, kung feeling mo ay ano, pagod na pagod ka na, kasi oh, pwede kang maglakad-lakad. And it's safe naman. So, yun lang naman yung gusto ko dito sa within Camp John Hay area. Safe kang maglakad-lakad ba? Kasjay. Yan. Dan tayo sa bridge. Alrighty. Alright.